Hi guys! Welcome back to my channel. So, magandang balita sa mga ChocoMucho fans. Panalo sila sa Game two laban sa Cignal. Kaya may pag-asa daw na makaharap ng ChocoMucho ang Creamline sa finals. Pag nanalo din yung Creamline ngayon sa Chery Tiggo ay waiting na lang si ang Creamline kung sino ang makakalaban nila sa finals. Sana nga ChocoMucho, pero may game pa sila ng Cignal kung sinong manalo sa kanila sa Game three. Siguro yan na ang makakalaban ng Creamline or ng Chery Tiggo. Depende yan kung manalo din ang Creamline ngayon sa Chery Tiggo. As in, waiting na talaga ang Creamline. So nakaka-excite kasi marami ang mga fans na nanalangin na sana magkaharap sa finals ang ChocoMucho at ang Creamline. Malay natin kasi maraming mga fans, padamihan ng mga fans yan. At ang venue siguro punong-puno at magiging sold out ang ticket. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.